Hi guys! Welcome sa ating panibagong vlog. Ang sharing natin ngayon ay ang ating technique or sagutin natin ang ating mga subscriber dito sa kanilang mga tanong about dito sa palaman ng hopya, kung ano bang dapat nating ilagay ng mga preservatives. Dito naman guys, sa ating palaman, kailangan lang talaga ating lutuing mabuti ang ating sugar bago natin ilagay ang ating mga giniling na munggo or ano mga inyong lutuin. Kasi pag diretso lang guys natin gagawin na hindi natin siya sinisirop, sigurado yan guys, madaling masira kahit na may preservatives pa yan. Dito, kung maging master natin ang hopya, napakagandang business ito dahil okay guys, kilala naman talaga ang hopya bilang marami nagbebenta. Isa na dyan ang ating tipas. Ito pala yung katanungan ni Mr. Nathan Juan. Ayan na naka-flash sa screen ang kanyang mga tanong. Sir, dito sa inyong tanong, bakit naging candy ang inyong palaman? Excuse me. <clears throat> Wag nating lutuin masyado ang inyong palaman. Wag yung sobrang-sobrang halo or overmix na dahil ganyan talagang kalalabasan, maging candy. Sa preservatives naman na tanong ninyo kung magtagal ang ating palaman, kailangan lang naman doon, ang aking nasubukan lang, itry nyo ang potassium sorbate yan sa inyong palaman. 1 teaspoon per kilo ng inyong palaman. Or i-observe nyo din kung gaano ba talaga siya kagandang gamitin. Okay, sir. Ngayon guys, balik tayo dito sa ating tawagin nating tinapay natin na pang Pan de Legazpi. Ito guys, technique lang ito sa pagfigura natin sa mga beginners o sa talagang hindi mo pa nasusubukan ito. Napakadali namang tingnan talaga lang kung sa pagbilog lang ang ating hamburger buns, sa ating star bread. Napakadaling tingnan yan, pero pag sinubukan natin, hindi hindi natin mapakinis yan. Pasensya na kayo, minsan nabubulol ako. Diyan naman guys, tiyagaan lang naman talaga ang ating paggawa. Hindi porket napakadaling tingnan, kayang-kaya na natin gawin. Walang mangyayari guys kung hindi nyo talaga susubukan yan. Sabi nga nila, sa gawa, hindi talaga makukuha sa tingin yan. Kailangan talaga natin itry ng itry ng itry. Huwag kayong mabahala kung talaga hindi nyo pa makukuha. Basta may passion kayong gusto nyong makuha ang ganda ng inyong figura at kinis, madali lang yan kung talagang inyong pag-aaralan. Okay guys, sana sa gusto nga mag-business ng isang bakery or ano mga Inyong gusto, cake man yan, o sari-saring hopya, or sari-saring tinapay. Nasa inyo yan, guys. Nasa inyo yan. Lahat ng gusto nating gawin, pag-aralan at alamin mo na talaga kung paano ba natin ito paandarin, paano natin ito patakbuhin. Na kahit wala pa tayong nakuhang mga baker or helper, kaya natin itong patakbuhin. Kasi kung papasukin natin ang negosyo na wala tayong kaalam-alam, guys, sigurado, guys, mabulaga tayo. Ito naman sa aking ginagawang Pan de Legazpi or kahit anong ipangalan natin nito. Ang sarap nito pang merienda, guys, or pang negosyo man, kasi kumbaga sa Bisaya ito ya bantok, lalo na pag lumamig. Tamang-tama lang to, guys. Meron man tayo nitong recipe dyan. Magkahawid lang naman yung recipe nila sa Star Bread or sa ating Sputnik. Ayan, guys. Basta tandaan lang natin, tayong mga mag-umpisa pa lang or nakaumpisa na kayo, huwag kayo basta sumuko sa inyong mga pangarap. Tuloy-tuloy lang, kahit mabagal yan, basta usad ng usad ang ating mga pangarap, guys. Malaki talaga ang chance natin na atin itong mapaangat. Basta magiging positive lang tayo, guys, sa ating mga pangarap, sa ating mga gawain. Huwag nating isipin ang ganda ng gawa ng iba, ang kinis, sa atin pangit. Guys, araw-araw mong ginagawa yan, talaga makukuha mo yan at inyong ma-observe. Kasi lahat naman ng nagiging magaling at nagiging master sa gawa, dyan din talaga sila nagmumula, guys. So guys, sana kung may katanungan man kayo dito, huwag lang kalimutang mag-like, mag-comment, at share na rin, share, share talaga ang ating video para may matulungan natin naman yung ibang gustong matuto, guys. Kasi sa dami ng gustong matuto nito, sila nga nag-aaral pa kung anong mga online na platform na kanilang pinag-aralan para lang matuto dito, guys, libre. Step by step pa ang ating mga tutorial. Huwag lang nyo lang kalimutang magtanong kung ano mang inyong gustong malaman at sagutin natin yan ayon lang din sa ating mga na-experience, guys. Okay, guys. Sana nasagot ko yung mga ibang katanungan nila. Kung meron man kayo na gustong itanong pa, mag-comment lang kayo at maraming maraming salamat sa inyong mga pag-subaybay sa ating mga videos, lalo na doon sa mga natututo na, sa ating mga OFW. Maraming salamat at kung papasukin man ninyo ang ganitong negosyo, guys, napakalaking tulong ito, guys, pagdating ng ating hinaharap, okay?